So, what is up sa inyo, mga madlang people? Tayo po ay nagbabalik para sa panibagong video sa Roblox. And ngayon ay gagawa tayo ng account. Kung ano-ano na lang po ang ilalagay natin para hindi nyo malaman. So, ang ipapangalan natin dito, syempre, John Gaming. Yan. Confirm yan sa kanila. And syempre, yung password ay bawal makita. Kaya, goodbye muna sa inyo. So, ayan guys, nakapasok na tayo. At syempre, pirate tayo. Pirate sila Luffy eh. Pirate tayo. Ayan. Ayan ang ating pagkakakita. And tignan ninyo ang ulo ko. Naka-rabbit, rabbit, rabbit, rabbit tayo. So, mukhang medyo mabilis tayo makakapagpa-level na to. Ang grabe, ang lag. So, full screen on. Wait lang naman. Yan. So, ano to? Meron dito sa gilid paglalakad. Dash. Dash. Ano yun? Dash. Boom! Oh, grabe! <laughs> Ang galing! Oh! So, quest lang tayo rito, mga guys. Quest tayo dito, alam ko. Kasi napapanood ko sila Bibuyog. Lagi sila pagka E, I, O, O, tatay, panotay. So, ayan. Medyo laglag na lang tayo dito. Sana maging okay. So, ayaw magpindot, bag. Ayan nga.
Ko na lahat ng mga palabas.
Ang lag, ang lag. Tapos, meron din tayo rito so, grabe ang lag. Meron tayo rito ito, quick tackle use. Ah, ang lakas. Ano yung nangyari?
Boom. Grabe ba ang lag. Gusto ko to, favorite ko yung ano, Rabbit Barrage. Bag. Ay, Rabbit Barrage. Rabbit, ang tawag dyan, guys. Comment ko nga sa baba, guys, kung anong tawag dyan. Yung nasa ulo ko. Ano yung tawag sa mga ganyan? And meron pa nga ang iba, yung pakpak. Tapos yung parang pating. May ganon. Ang tawag sa mga ganon. Medyo malag tayo ngayon. Ano kaya ang nangyayari? Isa lang naman tayo sa server na ito. So, baka malag lang talaga. Kaya, pa-level lang tayo. And magpapa-level lang muna tayo, guys. And babalik ako kayo pagka tayo ay nag-level na, nang nag-level at nag-level. Ano yung walk? Oh, sidewalk. Ang galing. Oh, ang galing. Tignan natin. Oh, vertical walk. Oh, oh, oh. Babalikan ko na lang kayo, guys, pag nagkapag-level na tayo. So, goodbye! So, ayan mga koy.
Uy, nandyan yung Ninang Raquel mo pala.
Tayo ay nandito na.
Diyan. Diyan. Ito pala, sabihan mo dito kami.
Tayo na napapanibagong server dahil rumami nga yung nandoon. And may mga papansin lang rin ako.
Ano ko?
Rito, may shop dito.
Oh, mo.
Si Sword Dealer. Tignan nga natin siya.
Pangit mo.
Katana eh. Ah, pangit yan. <laughs> Yo.
Kaya ako na mag-record.
So, ayan mga lods. Take two. Si Mama kasi nagpapatawa eh. Shut down your mouth, Mother Earth. So, ayan. And may napansin ako dito sa menu and status.
Mukha kang aswang.
Tapos, ewan ko kung ano yang mga yan.
Aswang yan.
Pero eto, mili to.
Lumilipad.
Lagay natin lahat dito sa mili. Alam ko kasi, yung mili, suntok yon. Sumasapak yung ganon.
Baliw yun.
Yan. Naglag tuloy. Itong mama kasing ito.
Eh, masarap ito eh.
Wala akong pake.
Kumain kang kamote dyan para tumulong ka.
Ah!
Bobo ka eh.
Tapos, at nakalagay rito. Ah, yun. Race! Naalala ko.
Kalapit sa itlog mo, sa kamote ko.
Si mama. Yan.
Hindi na ko na.
Tapos,
Pag naapakan yan, pagka nagas-gas ka dyan.
lagay na natin. Pupunta na tayo sa blue. Nakita ko kanina itong compass na to. So, ano yun? Ano yung nanditong ito? Mukhang taing ito. Marine, recruiter. Ayoko mag-marine, ha? Gusto ko. So, may boat dealer dito. May iba pa ba ditong maps? Or islands? Free tayo muna. Mahina tayo. $0 lang na muna. Uy. Bakit yung sa Luffy? Ano, nasusupatay sila sa tubig. At dito hindi. Asa na yung compass? So, truck. Yun. Doon tayo pupunta siguro. Ah, may iba pa ngang island. Tignan nga natin yung ibang island. Baka mayroon ditong something important. Important. Yan, yan, ye, ya, you. La, le, li, lo, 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 mu. So, tayo ngayon ay nandito sa... kunin natin ito yung chest. Ano kaya to? Chest ba to? Ay, yung chest nga, nakukuha. Ang galing. So, may mga, ang tawag dyan, NPC din dito. NPC.
Iwan ni ano.
Ito din ang kunin natin.
Hindi niya bagay. No?
Ay, ayaw makuha.
Hindi niya bagay may buhok.
Gala pa tayo rito. So, baka meron rito. Uy, ito ano din to? Ikaparehas to nung nandun sa pinanggalingan ko eh. Ano kaya to? Rocket to rocket tsaka spin. Oo, meron pa sa baba. At tsaka mga ganito. Ano to? Ice? Kanino yung mga yung fruits? Fruits ba yan? Oh, fruits yung mga yan.
Hindi mo halata.
Ghost, Buddha, Spider, Sound, Portal, Rumble, Pain, Blizzard, Gravity, Mammoth.
So, yan yung mga fruits na nandito. Yan. Ito siguro yung pinakamalakas yung nasa dulo. Di ko sure. Pero baka. So, tara, punta na tayo dito sa trucks. Baka ayun lang naman yung meron dyan. Ayun, laglag pa nga. Ah, hindi, hindi, hindi. Hindi tayo naglalag. Naglalag lang talaga. So, ito na yung jungle. Let's go, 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 go! So, ayun. Naglag kanina kaya nawala yung recording ko. Hindi ko alam.
Lag.
Naglag. Basta naglag.
Hindi.
Hindi, si Mama! Shut down your mouth.
Shut down.
Then, set home is point tayo dito. Set home point tayo. I-click mo yan. Uy, i-click. Ayan. And then, lakad tayo doon yun. 30 meters away. <coughs> Grabe ang lag. Uy, pwede tayo tumalon. Oo, pwede tumalon. Ang galing. Sabi dito daw kami. Kaya, ito gusto ko eh. Bakit ba? Oo, sakto to sa level natin. Ito, 20 yung kaya. Baka siguro yun yung boss. Boss nila na yung boss. Saan makikita yung monkey? Monkey Kong. Saan yun makikita? Ano to? Blox Fruit Gacha? Ano to? Ay, level 50. So, patay lang tayo na ito siguro yung mga monkey. Ay, ayan nga. Sing, sing, shing, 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 shing. Waria. Oh, shish, what the hell. Sarap. Sarap mo. Ah, ah, ah. Basta pinagsasapak. Ba, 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 ba. So, pinagsasapak. Ba. Pinagsasapak yung monkey the gorilla. So, next video natin is ang kukuha tayo ng ano, aray ko. Uy, na-stuck. Kukuha tayo ng, oh, nalobat pa nga. Kukuha tayo ng fruits sa public server. Public server, kukuha tayo.
And comment down below kung ano ang gusto ninyong laruin din natin bukod sa Blox of Wow! Ah, oh. Puting patay! So, 6 na monkey gorilla yung kailangan natin patayin. So, I'll be right back pag natapos tong quest. So, ayun guys, no, may nagbigay sa atin ng fruit and shout out sa iyo, Lods. Si Mateito Mateo. Ha? Ba't ganun yung pangalan nun? Then, eto yung fruits na binigay niya sa sand. Then, barilin ko. Ah, wala damage. <coughs> Siguro po para mapalakas yung damage nito, kailangan yung black fruit dito sa stat yung i-ano natin. Siguro. So, pa-level tayo ba? Nakita niya kasi masipag tayo eh. Kaya tayo binigyan ng devil prutas. Bugs, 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 bugs. <coughs> So, nag-research ako kanina and naglag. What the heck? Ah. Oh shit! Nagkagas-gas.
So young guys. Next video is Mag Papa Level Lang Tayo. Yun lang guys, bye. Comment for part 2.